So yun, magandang umaga mga idol. Oh, ara naman ang inyo idol oh.
Mga idol, magandang umaga. Nandito naman kami sa tawag ginatawag nga Kabindis. Kay mangita na.
Kamindes. Ayan, si Master Pano. Injury.
Tantanan sa mga ano da, mayong aga tanan sa inyo.
Time check mga idol. Time check mga alas siyete diyes.
Ito naman oh.
Ayan, dito kami sa ano.
Bagong daanan naman namin to.
Nag-shortcut kami dyan. Nandyan, ayan, ayan yung tulay.
<laughs>
Ayan yung tulay oh.
Ah, iba naman tong ginadaanan namin.
Ayan. Muntik na ako doon idol ah.
Papunta naman kami sa malawak na ilog. Mga idol.
Palabas ng bye-bye to mga idol. Dito kami sa Camindis, Carles. Ang gagawin namin dito mga idol,
Iba naman to.
titirahin na naman namin yung ano, yung mga shell dito na alaga namin.
Mga litob, pag ano, titirahin.
Baka marami na mga idol. No?
Wala kaming dalang lambat.
Yan, iniwan namin lambat.
Mga ninas na lang kami. Ang kapinason ba? Kaya dito kami dadaan.
Yan, putik mga idol oh. Oh, putik, putik oh. Yan.
Mga idol, oh.
Aray.
Ang ganda yung ilog to.
Yan, maraming alimasag dito siguro pag ano.
Ah.
Mga idol oh.
Mga idol, dito kami dadaan sa ilog.
Ayan.
Oh.
Ayan oh, may nanginhas nga. Ayan.
Umang.
Hmm? Ah. Panginhas na.
Siguro namin to.
Ayan mga idol oh. Medyo malalim dito ah.
Ah, ito na kami. Ang lalim.
Ayan. Ayan oh, may parang may alimango ah.
Kung may bala ka, baka may laman yan.
<laughs>
<laughs> Oh, nakakahiti ano, ito.
Tumawid si Master Panaw.
Dito kami daan. Dito, diyan kami daan.
Dito. Ang ulam-ulam naman mga idol ba? Kasi pag nandun ka lang sa bahay, wala talaga mga idol. Ano? Kaya sipag at tiyaga lang mga idol. Yan, mga putik.
Ganito ang ginagawa namin araw-araw.
Ayan, ayan. Ayan si Manong oh. Ayan. Naninisid ng ano, shell. Shell hunter din nata to si Manong eh. No. Ayan, bilisan mo Master Norman. Eh, mayong aga. Manginas kami daw sa ubos oh. Manginas. Iga panginas ka man? Ano, dabugatan? Ha? Anong tsures naman? Eh?
Hmm. Tapos ga-vlog-vlog kami.
Ah, vlogger.
Oo. Shout out, Manong.
Oo.
Ano apelyido?
Ha?
Ano apelyido?
Alaor.
Alaor, shout out sa pamilya Alaor. Dito sa ano, sa Mendez.
Oo.
Ayan oh, dagat na yan mga idol. Ang malalim yan dito ah. Ayan oh, may butas ata to. Butas ata to, Noy ah.
Ang butas.
Noy, subukan natin to, Noy.
Naman. Tingnan mo.
O, ayan oh, may mga hinukay siya mga idol oh. Ayan oh.
Nagawa kami naman.
Ayan oh. Ayan oh.
Meron?
Eh.
Meron?
Eh. Meron ng ano? Meron.
Itong dinadala namin araw-araw. Panglugit ng mangoy, mangoy.
Mangoy-mangoy ba? Wala, walang walang butas, mga idol.
Walang laman.
Oh.
Eh. Ano tayong iba? Dito magandang daanan.
Baka mayroon oh.
Kasi malawak.
Ayun. Wala mga idol.
Yung sir.
Nandun si Master Pano sa loob. Tara, anoy. Oh.
Oh, pare na kundi. Ito yung daanan namin, no?
Tarara.
Ganda.
Na ano?
Ito na daanan namin ito, idol.
Ayan. So baka mamaya may grasya dyan oh. Dalhin mo yan oh, yung bag na oy. Diyan nakasalala yung ano mo.
<laughs> Dito, dito lahat ng gamit namin para hindi kami mahirapan.
Yung gutom mo. <laughs>
Pag nagutom na dito ang pagkain. Kaya talagang dala namin yung bag. Nasaan na si Master?
Dito tayo sa taas. Parang maano dyan ah.
Ang butas, oh.
Marami siguro ng limango yan dito mga idol.
Ang magandang limango dito, oh.
Yan.
Ah,
Ayan na si Master Pano.
lakas ng hangin.
Ayan, napataib na mga idol.
Sige ng hangin. Idol.
Ha. Taib na mga idol. Wala na, wala nang shell oh. Ang, da ang laki ng tubig pala mga idol. <laughs> Oh.
Lakas ng hangin. Parang ah.
Yan mga idol.
Teka.
Laki ng tubig mga idol. Ha? Ayun, may nakita si Master Pano.
Ano yun?
Ayun. Ayun.
Yan, yan. Ano ba?
Mga idol.
Tas?
Hmm.
Para na.
Okay.
Butas, wala no? Tingnan, ah. Tingnan natin.
Saglit lang mga idol. Meron to.
Meron, meron. Ay, ara sa buho. Ahoy, ara yung siya. Ara kaya.
O, videoan mo ko, Master Norman.
Oh, yan, yan. Oh, tingnan mo ang ginagawa, oh.
Ganito lang mga idol.
Tingnan mo ang ginagawa ng brother namin, oh. Ah.
Pa.
Ah. Sundot ang butas.
Wala.
Walang naman. Ano sa iba yan? Mga idol. Ginagalaw ang butas. Parang lumabas ang mangoy. Kasi nasa punong kahoy. Nasa punong kahoy. Dami view dito mga idol, oh. Oh, tingnan. Ginagalaw ang butas ng punong kahoy kasi nandiyan nakatira ang mangoy. Eh, tingnan mo. Wala. Hanap yan. Ah. Yan na mga idol, ah.
Ayun mga idol. May nakita ako, alimango. O ano yata yan, suga-suga yan oh. Ayan, mga idol. Nasa punong kahoy lang yan. Hmm. Yan. Noy oh. Noy. Noy. Yan siya mga idol. Hmm. Ay. Ay naku. Luno. Ay mga ano. Sige na, dukutin natin.
Wow. Sana mayroon. Oops. Sana mayroon lang. Ah, mga idol. Pangalawang punong kahoy na to.
Ano mayroon? Oh, mayroon talaga. Okay.
Oh.
Okay, tsamba. Tsamba kini yung mangoy.
Mangoy. Oh, mangoy.
<laughs> Idol, idol, mangoy.
Mangoy.
<laughs> Naka-jackpot na, jackpot.
<laughs> Ayun, mangoy.
Idol, pangitayan mo ng tali, idol.
Oh, wala. Ano to? Suga-suga ang tawag dito, unoy.
Hindi mangoy yan?
Hindi mangoy to, suga-suga.
So, okay lang yan, basta.
Pero parang crabs din siya.
Basta nakahuli.
Hmm.
Hmm, ilagay natin, oh. Tingnan mo ano yung mangoy.
Mangoy, mangoy. Yan.
Oh, tingnan mo, oh. Na, ang ganda yan. Malaki, oh. Na. Oh, bumibingat na ang kam ang kamay niya para mga gato. Oh, na. Hmm, tingnan nyo. Wow, ang laki-laki niya na. Hmm. Bago pa lang ako nakita ganyan ng ano, alimasag. Parang katulad ng mangoy ba? Oh, mga idol.
<laughs>
<laughs> Oh, mga idol. Kaya, bago ko kita yan, oh.
Hmm.
Na. Bayaw pa yan yung ano. Kala ko mangoy.
Suga-suga yan, tawag dito sa amin. Yan.
Tingnan mo, oh, nawakan na, oh, nawakan.
Ayan.
Oh, sana makarami kami, ha.
Ah.
Oh, idol, oh, na, oh, tingnan nyo na, Aris Master.
Ah, pasok. Pasok.
Amo nang amo niya, ano, brother.
Oh, pasok.
Brother si, ano, si,
Hmm. Master Ayi. Hmm.
si Per, <laughs> si Mister
Oh, hanap naman kami, idol.
Ano, isa pala.
No?
Kaya pantot lang. Ano makarami.
Sana kaya si Master Pano?
Pabayaan mo yan. <laughs>
<laughs>
Ari.
Oh.
Maganda tong paraan bagong ano pa lang, makahuli tayo agad. Karami natin, karami tayo ito. Oh.
Ano ba? Manghinas tayo o mga limango na? Ano?
Dito muna tayo.
<laughs>
Hanap muna tayo ganito.
Ayan o. Ay. Nanginas nga mga idol.
Ay, siguro ano.
Nanginas ta. Damo lito ba? Oh, ang dami nila mga idol. Gayahin natin sila mga idol. Kasi yan ang pakay natin dito mga idol. Yan, manginhas. Ayan o, dami nila mga idol.
Damo dyan ako sa mga ha.
Ano pre? Pakinasan? Ha? Manginhas man gani kami. Galing tao, gali. Ha? Ubas pa lang? Ha? Eh. Kita natin sa mga idol natin. Pwede ma na mabidyoan yung mga kagos. Ayan mga idol oh. Ganito lang pag nagano dito. Ayan, ginaganyan lang yung putik ba.
Yan, oh. Yan, pugatan pala yan. Yan, oh. Ang dami. Tara, Noy. Tara na. Yan, ang daming sasakyan mga idol. Oh. Ang dami nila. Eh, thank you, pre.
Uy, kuman.
Doon kami sa ano.
Tapos
<laughs> Ayan, oh.
Oo. Isap lang pra.
Ganyan lang pala, eh, oh. Kuhaan ng kahoy, Noy. Yan, naghanap ng kahoy si Master Norman. Yan, oh, mga idol. Ganyan lang pala, oh. May bagong idea na naman kami kay Manong. Nakuha. So, ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Pugatan tawag yan dito sa amin, idol. Tanglad at saka ano yan lang yan. Yan. Yan ang puslit dito, ah. Lagay ko muna dito mga idol. Hmm. Patayo ko. Yan. Ganito lang mga idol. Ganyan lang, oh. Ayan. Wah! Huwahay! Huwahay! Ito lang pala mga idol. Sana si Master Panong wala na. Ito rin eh. Tara. Bahon talaga ito.
Ganito.
Ah. <laughs>
Oh, tanong to.
<laughs>
Idol.
Ganito pala ah.
Okay, nakita namin doon lang. Maganda mo.
Ayun mga idol. <laughs> Kahit maliit masarap to.
Oh, okay.
Tara.
Dali agad. Oh.
Saan na yung kuha ko dito?
Ito.
Uy.
Ha?
Saan na yung kuha ko dito? Ha?
Yan mga idol. Ganito na pala eh.
Oh.
Hindi ko pa nababasa.
Hindi ka pa basa, no? Bye ba? Dito na naman tayo, no?
<laughs> Ganito na pala ang paraan.
Yan.
<laughs> Idol. Oh, ganito oh, oh. Kahit mga maliit.
Ayan.
Oh, ito, laki oh.
Marami na yan. Oh.
Eh, laki oh.
Oh, ito. <laughs>
Lagay mo dyan, lagay mo dyan.
Ganito lang pala ang paraan. May mangoy na, may sugatan pa.
Ayan oh.
Grabe yan. Talaga buhay.
Ayan oh. Oh. Ayan mga idol. Oh, lagay mo dyan. Ayun, nasa dulo.
Grabe. Ah. Pagpapagod kami. Oh. <laughs> Idol, ganito lang ah.
<laughs>
Kinalan maka. Marami kami kasi maya maya. Mango kami mangoy. Pag nakarami na kami dito.
Ayan oh. Ang laki, mangoy. Ah, mangoy.
<laughs>
Pugatan. Lagay mo dyan oy.
Si Master Pano. Parang nawala yata sa paano. Oh, yes talaga oh.
Ito, sila naman oh, maalan to.
Kala na, kalan. Sana mapait pa. Mapait ang puwit niyan.
Ayan oh. Oh. Lipat tayo. Lipat tayo mga idol.
Tayo.
Yan.
Ay.
<laughs>
Dito, idol. Paubat pa to, idol ko eh.
Oh, ayan mga idol oh. Oh. Ayan laki oh. Oh, ayan. Ayan siya. Oh, ayan oh. Ah, maalan to. Ito mga idol, hindi namin to kinukuha.
Iba yung klase niya.
Ma, ano to? Maalan ba ang tawag dito sa amin? Maalan na shell. Yan.
Iba yan, iba.
Tara, lipat tayo. Lipat kami mga idol. Doon tayo, doon kami banda sa may tubig. Yan mga idol. May bagong discovery si Nonoy Norman. Dito kaya, marami kaya to. Subukan natin dito, Master Norman. Dito kaya. Dito kaya mga idol. Dito kaya. Yan oh. Wala oh. Wala.
Wala naman.
Eh.
Dito. Doon, balik tayo doon.
Hirap to. Hirap to. Wala, wala, wala. Wala dito.
Ah, balik tayo doon. Dito kaya. Subukan natin dito, Noy. No? Yan. Dito, Noy, dito, Noy.
Eh, tingnan natin.
Dito tayo, sa Noy.
Mayroon. Ha, mayroon dito. Bago, maalat to, idol. Bato, oh, malaki yung.
Kita mo sa idol mo.
Oo, oh, <laughs> dito.
Ah, laki na.
Mayroon. Mayroon dito. Ay, ginagawa. Ginagawa ko parang para, para.
Para-paraan lang. Ayun, oh. Wala pa ako, ah. Ako man nakita. Ayan na si Master Panaw. Ah, ito laki mga idol, oh. Ang laki.
Alaki?
Malaki ito, idol.
Ah, dito.
Laki, oh. Lagay mo dyan. Ayan, oh. Laki pala dito. Oh, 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 laki.
Ah,
Ito, ang laki. Alito, balito.
ah, dito.
Alito, balito.
Dito pala.
Idol ito.
May lito pala dito mga idol.
Ayan.
Mga idol, may lito.
May bagong paraan ang silanter.
<laughs>
Ayan, oh. Laki, oh. Ang laki, idol.
Malaki.
Ayan, oh. <laughs> Ang laki, oh, mga idol, oh. <laughs> Dami na.
Oh, ang bilis pala dito, idol. Oh, oh, idol, tag dalawang braso.
Ang dami pala dito, idol. Oh. Ayan ito, idol, oh.
Siguro mag-asawa ito, idol.
Oh, ayan, oh.
<laughs>
Eh, eh. Ganito lang pala, walang hirap-hirap, idol.
Ganito.
Ayan, oh. <laughs> Ang dami. Ang dami, Noy. Pasok mo dyan, Noy.
Ito na gali, mga idol, ang huli.
Eh.
<laughs> Ito, pretty ah. Pretty, pinuntahan na sa Kalat.
Kita mo sa idol mo.
Oh, ito mga idol, oh, kumakalat oh. Na, oh.
Yan.
Marami oh. Na.
Yan, marami daw.
Ganito lang oh. Hugasan niyo mamaya, malinis na yan. Makita yo. Oh, idol.
Ayan.
Nakarami na may may mangoy pa oh. Oh. Na. Idol, ang lang mangoy.
Ayan, mangoy.
Na mangoy.
Yan.
Mangoy na sa.
Tara. Lipat tayo. Patuloy tayo pala.
Patuloy tayo dito. Saan naman tayo?
Saan ba? Saan ba na nakarami ka? Diyan, diyan. Diyan.
Marami pa dyan, oh. Dito, nasa ilalim pala. <laughs> Oh, oh na, kayo okay lang ng kamay, oh. Lagay.
Huwag ganyan.
Oh.
Masugatan ganyan.
<laughs> Dito pala.
Gamitan mo, gamitan mo.
Ah, mo na pala. Na, kayo kayo lang. <laughs>
Tara.
Oy.
May bagong pamaraan ng shell hunter. Paano?
Bagong pa na to. Bagong kita. Ito.
Ayan, ayan.
Na, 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 ganito, idol. Oh. Tapon agad.
<laughs>
Nagtataguan sa puno ng buwan. Idol. Oh, ganito.
Ayan, ayan.
Bilis. Ay, ito naman eh.
<laughs> Dali na.
Ito naman sa kabila.
Parang ano ah, ang dinaanan mo parang wall clock ah. <laughs> Pabilog ah.
Tingnan mo, idol.
<laughs>
Oh.
Ayan.
Ito, laki, idol.
Ayan.
Oh, laki. Laki.
Oh, dahil lang, picture. Picture mo na, pakita di. Di, kita sa idol ah.
Bago. Bago lang ito na kayo. Laki, idol.
Ayun.
Ba?
So yun mga idol. At ah uh, oh, ayan.
Oh, ito pakit. Uy, <laughs> ito, kamag-anak ito kasi maliit, idol eh. <laughs>
<laughs> So yan mga idol. At tutulungan ko muna si Master Norman. Mag-off cam muna kami kasi para hindi haba ang video. Ipapakita lang namin mamaya sa inyo ang kuha namin. Total, nakita nyo na yung paraan.
Ma.
Paraan ba kung paano gagawin, kung paano kukunin yung shell, ha? Mga idol. Ayan si Master Pano sa kabila, oh. Ayan, oh. Ayan. O, ganyan lang. So, tutulong muna ako. Ito yung gamit ko, mga idol. Yung hinati yung kawayan na bilog. Ayan, oh. Yan, hinati namin. Tapos, si ganun, oh. Nakita nyo na mga idol kung paano ang paraan.
Ganun, ganun lang.
Ayan.
Ito, ganito na.
Yan.
Ito, oh, na, okay naman, oh.
Yan.
Kasi, na okay nakuha yan na. Nabasag.
Na.
Tapos, may ulo ka, ganun, ganun. Pag nabuklot, Seal na. <laughs> Seal na, seal.
<laughs> Seal na. So yon, mamaya na mga idol, no?
Oh, ano na, oh.
Kasi haba na yung video, ha? Tutulong ako kay Master Norman para makarami kami. Ha? Idol. Ayan o, si Master Pano. Binisita ko dito kung pa, musta na, marami na ba? Ha, ito pala ang gawa niya, oh. Ayun. Dami, oh. Ayan. Dami na, oh. Yan. Marami na rin pala si Master Pano. Ayun, oh. Dami na pala. Tara, patuloy tayo. Hanggat wala pang tubig. <laughs> Yan mga idol, oh, palaki na ng tubig. Ayan. Laki na yung tubig. Doon kami galing, oh. Mga idol, tapos tumawid kami dyan, oh. Tubig na lahat dyan, dyan. Ayan, ayan kay Master Pano. Ayan, ang kuha namin lahat ni Master Norman. Tapos yun ang kay Master Pano. Ayan, oh. Dami nito, oh. Dami sa kanya, oh. Siya lang mag-isa, oh. Ayan. So ayan mga idol, oh, ang aming huli, oh. Ayan. May ano pa, oh, may ano tawag nito, sili-sili. Oh, tawag nito. Oh. Ayan.
Ah, amo nang tawag niya sa puyoy sa dagat.
Puyoy, puyoy ba?
Hmm, puyoy na, puyoy.
Oh, ito yung sa amin, oh.
Oh, alam ah.
Ayan, oh. Oh, kita mo Master Norman.
Oh. Ilalagay namin to ah.
Oh. Ayan, oh.
Ang huli namin, ganito lang.
Yan, pauwi na kami mga idol, oh.
Kasi oh, malakas na ang alon, malakas ang tubig oh. Patuloy palalim na to.
Oh.
Oh.
Yan.
Ilagay namin to oh, para maka maya.
Makarami, kauwi na kami. No, makauwi na kami, no.
Oh, ganito. Oh, gumagalaw pang puyoy sa dagat oh na. Oh, na. Maya-maya lang.
Oh, kapte, kaptenoy, kaptenoy.
Oh, ito oh, ganito.
Pati nga limango.
Ito mga idol. <laughs> Alamang sa kapuyoy sa dagat.
<laughs> Dami, no. Okay, bye-bye na sa imo mga idol.
Ay, mga idol, kita yung mga pants ko da, eh, ano lang kami da, ah, para sa hanggang sa uli, kahit mamaya-maya naman.
Oh.
Kasi makuha pa kami mangoy.
Mangoy. So, bye-bye na mga idol.
<laughs>
<laughs> Bye-bye na mga idol hanggang sa susunod na video. No. Yan, fishing adventure na naman si Nonoy Norman.
Ah, ito lalagay natin to para hindi mamatay.
Oh.
Ipataas yan. Ba?
Luno pala yan, luno.
Ah.
Luno ba? Yan. Dami, oh.
Ang laking pa, oh. Ah, ah, ganito ang huli namin.
Anong tawag dyan? Yan. Anong tawag dyan?
Ano tawag dito?
Ha?
Ano tawag dito? Bugatan?
Bugatan yan.
Bugatan ah. Master? Ah, bugatan to.
Comment. Comment kayo mga idol kung anong tawag dyan sa inyo. Kung anong...
Pero tinitinda to sa palengke. Binibili ito eh. Oh, tingnan nyo. Ah.
Yan, bye-bye na mga idol.
Nakarami. Bye-bye na mga idol ha.